Bakit?
Pag nakita ko si Pogi doon, tulog.
Saan?
Sa may river. Bakit?
Ito na si Cute pumunta sa amin. Tulog na si Pogi.
Oo nga, kanina pa yung tulog.
Eh,
Kaya meron ka ba dyan paminta? Meron. Wala.
buksan mo na.
Kaya buksan mo na, wala kang ngipin. Paano ko bubuksan eh, sarili ko.
Tignan mo na. Oh, sarap niyan. Ah, ang lamig talaga nito. Electric pa na to. Lamig. Parang aircon. Ah, gamot. Gamot talaga sa init eh. Ito. Ano? Bakit?
Pag nakita ko si Pogi doon, tulog.
Saan?
Sa may river. O baka ayaw pumaniwala, tignan natin.
Tulog. Tulog nga.
Oo nga.
Sigurado ka ha?
Mm-mm. Sarap pa nga ng tulog, naghihilig pa eh.
Ano bang gusto mong gawin doon? Eh, anong gusto mong gawin?
Ba, yung ginawa mo sa akin.
Alin?
Yung inanuhan mo ako ng paminta, ayun na lang.
Bumawi ka rin sa akin dun eh. Ginawa mo din sa akin yun eh. <laughs> Alam mo, malilimutan ko yan ha. Ano pa, paano hindi natin napaminta?
Oo.
<laughs> Tara.
Ang sarap ng tulog daw.
<laughs> Sige, tama ulit sa doon.
Yan doon.
Yun, nagigil ka talaga sa bawi ha.
Oo ba? Para maranasan din naman niya yung baing ng bahing.
<laughs> Saan ba nakahiga?
Ay, ano pa yun?
Nasaan?
Ayun.
Oh, <laughs> si Pogi ba yun? <laughs>
Si Pogi yan. Ah, wala dito.
Ah, sige doon.
Hindi sa akin eh.
Ah, wala. Kala ko ba nagugupit?
Ah, tapos na. Ah, ito.
Ah, ano kaya?
Ah, bakit?
Ito na, si Cute pumunta sa amin. Tulog na si Pogi.
Oo nga, kanina pa yung tulog.
Eh.
Sinabihan ko nga yung city.
Ah, sinabi mo lang kay Cute.
Oo, sinabi ko nga eh. Ngayon lang dumating nga yan eh.
<laughs> Sinabi mo lang ba dito yan?
Oo, sinabi ko na dyan.
Eh, ba't di nyo pa inano?
Ba, ay, ang dami kong ginupitan eh.
Ah, katataas mo lang ba?
Oo, katatapos mo lang. Tapos lang tapos magupit.
<laughs> Ito, si Cute may naisip.
Oo. Bakit ano daw gagawin?
Ano yung ano mo?
Kaya mayroon ka ba dyan paminta?
<laughs>
Meron. Meron ba?
Eh, di ba, napakain na ng paminta to.
Oo.
Tapos ako din, binawian ako nito. Eh, gusto si Pogi din daw. <laughs> Ayak talaga yan, may paminta niya. <laughs>
Ay, sige na kasi.
Sarap pa naman ang tulog.
Oo, ba?
Eh, buksan mo na.
Wala. Kaya buksan mo na, wala kang ngipin. Paano ko bubuksan eh, sarili ko?
<laughs> Wala kayo ba?
Ay, ikaw na.
Ako magbubukas. Wala kayo ba? Isa kasi mga ano yung ngipin. <laughs>
Ah, pangkagat eh.
Oh. Ayun na. <laughs> Tara, bilisan natin. <laughs> Sarap ba tulog?
Oo ba? Nakangang pa.
Ah. Tama na.
Ay, ito pa.
Kaya mo baka bawi. Tignan mo na. Oh, sarap niyan. Ay. <laughs> Pare, ano ka ni cute? Ayun na. Ayun na, kami, kami. Yari ka. Yari ka.